Hello guys! So, andito naman kami sa Quezon City Circle. So, may mga memories ako dito nung 3 pa lang ako, nung mga kalbo pa ako. Tapos kumuha ko dito ng flowers. Tapos pumunta ako doon sa museum. Tara, puntahan ulit natin. Kasi namamangha ako. Tara. Ti! Ma'am! Ma'am! Guys, ang daming nakita nyo yun? Ang daming paru-paro ba yun? Oh, ayun oh! Tara, pasok tayo. Tara, bilis.
Ah, wala yung mga grupo po namin.
Anong oras yun? Kasi po, umaga po, ma'am, puno kami ng course po.
Ay, umaga.
Puno ng course po yun, ma'am.